Ang bigat na.
Ano ba ginagawa mo? Ba't kinukuha mo yung alkansya ko? Ano gagawin mo dyan? <laughs> Ayan dyan ha.
Bakla, ang bigat!
Alam niyo na, huling-huli ng bakla.
Puta.
<laughs> Kinukuha yung alkansya ko.
Ang bigat!
Huling-huli ang bakla.
Kakatayin na natin! Wala tayong mabing alak!
<laughs> Ayan na, alam niyo na guys ha.
Asan na yung ano mo, ma?
Yung alkansya ko, huling-huli oh. Kinukuha ng bakla yung alkansya ko, mga baklan to.
Kailangan ng bedsheet.
Dito na!
Oh, ayan oh.
Bedsheet.
Ayan, ayan, oh. Teka lang guys ha.
Dito!
Teka lang. Ang bigat.
Ba to?
Sige, kami mo lang hawakan ko ha. Ayan guys, binubuksan na po namin ang mahiwagang alkansya.
Ayan na, bubuksan na. Bubuksan natin ang mahiwagang alkansya.
Ayan pa.
Ay, puta.
Ah!
Magkano kaya to guys?
Walang buo.
Parang milyon-milyon to guys.
Walang buo.
Hala guys, milyon-milyon to guys.
Ayan. Yan, swerte. Swerte ang magsha-share nito.
Ayan, teka lang, teka lang, teka lang.
Walang buo.
Swerte ang magsha-share.
Teka lang.
Ayan.
Ayan guys, nagbiyak kami ng alkansya. Milyon-milyon. Ilang taon tong inipon?
Ha?
2 taon.
Isang taon yan.
O, isang buwan lang to.
Tango?
Ah, taon ba to? Ah, isang taon ba mahigit to?
Isang taon niya, mahigit isang taon niya. Mahigit isang taon na yan.
Okay guys, bibilangin namin to.
Ayan, bibilang. Magkano kaya laman nito? Hulaan nyo.
Magbibilang kami guys. Japan, Japan.
Hulaan kung magkano ang laman.
Ayan. Ayan.
Ayan.
Kalong ta!
Ayan, nangungupit talaga yan.
Ayan.
Oy, doon ka na, Popot. Painom ako. Painom ako.
Ayan. Swerte ang mag-share.
Mag-video ka na.
Please share po para swerte.
Oh, share me 5 piso.
Ayan.
Epal talaga to.
Ay!
Wait lang.
<laughs>
Bibilangin. Mag-share me 5 piso. <laughs> Sabi mo, Jen.
Oo, hindi.
Kailangan na 100.
Mamaya na.
Una makabilang na isang tangka niya, oh.
Sabi
10, 20, oh.
10, 20, 30, 40, 50,
Ito topic.
Akin na.
60, 70, 80,
Akin na, akin na.
Ako ko dyan. Ang ganda-ganda nga niya kasi.
90, 100.
Oh. Japan kami. Diba? Ayan, 10, 20, 50, 60, 60, 70, 80, 90, 100. Ayan guys.
10, 20, 30,
Ay, Mika, 500 na oh.
Hindi ko alam kung tama yan.
40, 50, 60, 70, 80,
2021, 22, 23.
Di ba sabi mo binuksan mo na to?
90, 1.
Hindi mo ba binubuksan to?
Nabuksan na to, ma. Nabuksan na to.
Pero hindi ko alam kung yan yun eh.
Oo.
Ayan pa rin yun.
Ayan oh, di ba?
Ginamit lang, ano, ginamit mo lang yung alkansya.
Puro coin. Ano, ang dami naman ba?
Oo, wala nga siyang ano.
Ang dami ng camera niya.
Kaya nga eh. <laughs>
<laughs> Walang kawala yun.
Wala kawala yan, kala nyo ba?
1, 2, 3, 4,
Kung kaninong kamay yan. Yung isa, gumigilid pa yung coins.
<laughs> Okay.
Oh. May 20, oh.
5.
Okay, thank you for watching, guys. Oh. Ayan.
Ba't di na, ang bilis naman ng vlog mo.
Sa akin, kat-kat yan, ang dami namang haba. Ano naman kailangan?
Ang haba.
Hindi pa nonorin ng tao yon.
Ano mo rin sa akin? Ikat mo yun sa akin.
Saan sa'yo to?
Oh.
Wala ka, umpisa pa lang eh. Wala ka
Oh,
Oh, sige.
pa nga na ano eh.
hindi ka ba nga nagsasalita? Ang ganda-ganda mo.
<laughs> Marami na ako eh. Ipunin ko eh.
Wala kang nabibilang. Nakapagbilang na siya ba, guys? Di ba wala pa, guys? 10, 20, 40, 70,
Oh, 100.
4, 5, oh.
70, 80,
500 ba?
Nakaka 1.5 na.
80, 90,
Ari, ari.
100, oh, 10, oh.
Oh, nakaka 1.5 na tayo.
Ay, 1.5 na kagad? 5,000 yata ito eh.
Kaya nga 5,000 nga yan.
Ano, grabe yan.
Eh, tas yung 1,000 pang kakain natin mamaya.
Wala, hindi abot 5,000 yan.
Hindi abot no.
Tigil lima eh.
Oh, may buo na.
Hindi kung puro tig 20 eh.
Pwede.
10, yan.
Ayun oh, may tagsa 10 po. Ang dami pa na ito. May sa 10 oh. May 10 pang ganito. Ay, nakikita ko.
Saan mo makita ko?
Isa lang to alkansya mo, ta?
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70,
Wala na?
Dati talaga, no, maumabot magkano yung huli-huli natin yun dyan, ma.
70, 80,
No, ang laki, pinang Baguio.
90, 100, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 90, 100, 100.
200. Uy, tama na yun. Ano kung ang haba na yan?
Oh.
Million.
5K. Ayan. So, pwede na natin itong gamitin papuntang Quezon Province para makapagsimba tayo sa kamay ni Jesus at medyo kukulangin pa to syempre.
Kalong da!
Ayan, nangungupit talaga yan.
Ayan.
Oy, doon ka na, Bobot. Painom ako. Pero mo ako.
Ayan. Swerte ang mag-share.
Mag-video ka na.
Please share po para swerte.
Oh, share me 5 piso.
Ayan.
Epal talaga to.
Ay!
Wait lang.
<laughs>
Bibilangin. Mag-share me 5 piso. <laughs> Sabi mo, Jen.
Oo, hindi.
Kailangan na 100.
Mamaya na.
Una makabilang na isang tangka niya, oh.
Sabi ko.
Kailangan pa natin lumapang. Pero ito, magagamit na natin siya ng ano, papunta doon.
1.
Siyempre maraming medyo malaki-laking gastos doon eh. Kaya konti na lang idadagdag natin para makapunta tayo ng Quezon Province.
Eh, pwede to.
Ayan. Ayan. Thank you Lord for the blessing. Naipon po natin yan ng ilang taon to? Isang taon lang daw, di ba? <laughs> 1 year? 2 years? Hindi ko na matandaan eh. Basta, pag may barya sa wallet, pag may barya sa wallet, hulog.
Walang ano yan? Walang isang taon yata yun.
Hulog na lang sa alkansya. Kasi mabigat sa bag eh, sa wallet, di ba? So, ayan po. Tapos na magbilang. Ayan. Thank you for watching. Thank you guys. Bye-bye.